On arrival sa ospital ang mag-asawa at isa nilang anak sa nangyaring aksidente sa National Highway, Barangay Iba, Basey, Samar. Sa impormasyon galing sa Basey Municipal Police Station, kinilala ang mga biktima na si Ronnie Nuevas, dalawampu't walong taong gulang, asawa nito na si Joyce Cadaingan, tatlumpu't dalawang taong gulang at pitong taong gulang nilang anak. Kritikal naman sa ospital ngayon ang apat na taong gulang nilang anak. Sila ay pawang mga residente ng Barangay Binongtuan, Basey, Samar. Base sa report, pauwi na sana ang magkakapamilya sakay ng isang habal-habal nang mang-overtake ang isang S U V dahilan ng pagsalpukan nito. Agad namang dinala sa Basey District Hospital ang mga biktima pero binawian na ng buhay ang tatlo. Sugatan naman ang driver ng S U V na si Nicolas Sandoval na residente ng Tacloban City. Walang naipresenta na driver's license ang driver sa oras ng pangyayari. Siya ay hawak na ngayon ng Basey Municipal Police Station at posibleng humarap sa patong-patong na kaso. Kasama mo sa D Y X Y, R M N Tacloban, Radyoman Justine Traya, TatakRMN.